Niyo ako rito. Ay, nako, buhay. Ayan, samahan niyo po ako rito sa ating spot. Ayan po, meron dito namingwit. Ayan, meron po pong patong ano. May namingwit po rito. Ayan, may namingwit po rito kanina. Hindi ko lang po naabutan. Pero po sana mayroon tayong kakwentuhan pagka nagpi-fishing tayo. Ayan, solo fishing po tayo. Hunting po tayo ng karpa. Ayan, samahan niyo ako. Let's go po. Huli po tayo ng karpa. Ayan, sana di tayo mabasyo. Nung mga nakaraan upload ko po eh, wala pong nahuli. Sana po mayroon tayong mahuli. Para po maganda-ganda po yung ating ano, video. Eh, makahuli po sana tayo. Ayan, sobra po init. Anong oras na? Tayo, merienda tayo. Dala pa akong tinapay, yung hopya. Ayan, wala pa kumakain eh. Ako muna kakain. Sumabit lang pala. Kala ko may huli. Mga idol. Sumabit lang pala. Oh. Grabe init talaga.
Gitna. Para makahuli. Eh, ano po, tinitikman lang po. Sobra init na yung spot ko na ito. Ayan, wala pa rin po tayo <laughs> nahuhuli. Hindi po yata panahon ngayon ng pamingwitan ah. Solo fishing po, hunter tayo ng karpa. Sana po makahuli po tayo. Sobra init, anong oras na po? Ano na po, mag-ano na po eh. Siguro mga 4:30 na yan po. Sobra pa rin init dito sa may spot ko po na to. Ayan po, ginagawa ko silungan nga pala yung aking motor. Sobra init po talaga. Wala, tigil. Kinakagat na po yung ano ko. Tinigil po yung pagkakagat ah. Ayan, kanina po kinakagat eh. Bigla po yung lubayan. <laughs> Binitawan, tapos sinabit pa. Sinabit na naman. Pangalawang sabit na to ah. Grabe yung isda na. Ayan, hindi tayo hihinto hanggat wala tayong nahuhuli.
Ay, sayang. Sayang, nakawala. Bumitaw. Sayang mga idol. May huli na sana, bumitaw pa. Ay. Sayang, bumitaw pa. Sayang, bumitaw po. Peace on, oh. Peace on. Peace on. Ay, salamat Lord. Peace on. Sino nga? Ay, salamat. Peace on po. Ayan po, akala ko po masisira. Ay, salamat Lord. Ayan po, peace on. Sa gitna po sila. Peace on, karpa. Ayan po. Nalagyan din po ng laman na kinalagyan. Muntik pang makawala. Ay, salamat Lord. Kala ko po masisira. Ayan po. Karpa. Ay, thank you Lord. Doon po sa hagis po yan. Sa may ano, yung walang pong taw-taw. Yung wala pong palutang, doon ko po hinahagis sa gitna. Sarap. Eh. Oh, basta pala yung pain.
Ayan, bigla-bigla po ito tinangay. <laughs> Peace ano. Ayan po. Tilapia. Ayan, kukunin ko na po ito ha. Ay, nakasulit din yung bago kong fishing rod. Ayan, kukunin ko na po ito ha. Lalagyan ko po ito eh. Salamat. <laughs> Ayan po. Ayan po, dalawa na yung huli natin. Karpa po saka tilapia. Ah, salamat. Ayan po, nakadalawa na tayo. Kala ko po, hindi na tayo makakahuli. Sa bandang huli lang po pala tayo nakakahuli. Ganun po talaga yung bida. Sa bandang huli po nananalo. Ay, salamat. So ayan, uwi na po tayo. Yan, buti nakatilapia po tayo saka sa karpa. Ayan, bigla pong hinatak. Sayang po yung dalawang beses. Hindi ko po laging naabutan. Ayan, nakahuli naman tayo ng karpa saka tilapia. Ayan po, dalawa. Malaki po yung karpa na yan. Yung tilapia po, mga 2 finger. Mahigit. Ayan, kinuha ko na po para nilalagay ko lang po sa kayong aquarium. Ayan. Salamat po sa mga silent viewer. Salamat po sa mga nanonood sa akin. Subscribe naman po, please. Like and share, comment, and subscribe po. Ayan, salamat po. And God bless po.